Ang buhay ay hindi isang kompetisyon. Nag-private school ka? Public school ako, pero pareho tayong nagtapos. Nagising ka sa malambot na kama at nagising ako mula sa matigas na sahig, ngunit pareho tayong may kapayapaang pahinga sa gabi. Suot mo ngayon ang signature outfit mo. Yung sa akin, ukay-ukay lang, pero parehas pa rin tayong nadamitan. Kumain ka ng steak at pizza. Ako naman kumain ng tuyo at itlog, pero parehas pa rin tayong kumain at nabusog. Sumakay ka sa sarili mong sasakyan. Sumakay naman ako sa bus, pero nakarating pa rin tayo sa destinasyon na nais nating puntahan. Maaring ang gamit mo ay S10 o iPhone 11 at ako na may gamit ang aking basag na Cherry Mobile. Pero pareho nating natanggap ang mensahe ng mga nag-send ng message sa atin. Ang buhay ay hindi isang kompetisyon. Ang kaligayahan ay hindi nagmumula sa mga bagay lamang. Maging masaya tayo sa kung anong meron tayo ngayon. Walang permanente sa mundo, lalo na pag may pandemya. Lahat nagbabago, lahat nawawala. Kaya kung ano ang meron ka ngayon, i-enjoy mo lang. Lahat ng bagay ay hiram lamang, maging ang ating buhay.